So ayan mga kawaki, mga kalinda, kasama po na yon si Noli. Ay wala pa silang pasok eh. So ayan, kinakabitan niya ng plastic yung ating langka. Ah, binabalutan pala, binabalutan. Siyempre para hindi pasukin ng insekto. I-safety mo maigi, boss. Ayan. Ayan. Ah, okay na yan. Baka kuan. Eh, kaway-kaway ka muna sa mga idol natin.
Ayos ma.
Ayan.
Minute lang.
Eh, painit pa lang. O, baba ka na, kaya puntahan natin yung ibang area natin. O, kasi mahirap na rin mag-akyat-akyat ako sa puno, maglagay ng mga plastic. Medyo kan din eh. Dahil siyempre nagkaedad na tayo mga ka-Linda. No? Shoutout mo muna si Ma'am Erlinda saka si Ma'am eh.
Shoutout po kay Ma'am Erlinda.
Ayun.
Shoutout din po kay Ma'am E.
Ayun.
Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, bira.
So punta tayo dito sa kabilang area mga ka-Linda. No? Ayan. Shout out po kay Ma'am Sai. Sai. Bitbitin mo yan, Nol. Dito tayo sa kabila. Ayan si Boss Noli. Okay. Dito sa kabila, puntahan natin tong ating mga dito, mga kawaki. Uh, uh, langka, may langka pa tayo dito eh. Ayan. Dito tayo. Panungkit ng puso, Nol, dala mo? Ha? Tingnan natin dito. Ako. Ayan. Buti nandito ka. Ah. Mahirap lang talaga kasi bangilid yung lupa ba? Yung pa, yun o. Kita nyo pababa siya. Meron kasi tayong langka dito na nilagyan natin ng brief. Brief ni Kawaki ang nilagay. Nako, nadali ng isang langka. Oh. Ninakaw na. Puta. Malamang yung mga langka doon nayari na rin.
Waki, ayan. Yung langka natin ah. Ito tingnan natin. Ay, hinog na. Nol, hinog na. Hmm? Oh, ayan oh, nakabrief yan. Mga kawaki. Oh. Ayan ang tunog ng hinog. Ayan. Buti inabot natin, hinog na. Kunin na natin. Oh, ayan. Yan, ganyan ang tunog ng langkang hinog. Yan. Ha? Napakabango mga kawaki. Yan. Buti na lang, hindi ninakaw. Kasi kung ninakaw ito ng tuklo o kaya ng mga manananggal, eh pati brief natin dito, damay. Ayan o. Yan, mga ka. Ah. Yan, ito yung naalala nyo yung mga video natin na naglagay tayo ng kan. Naglagay tayo ng mga tibak, mga panty ni Ma'am Erlinda, saka ni Ma'am E, saka yung kay Pretty noon, ano. Pero man, ang nilagay ko dito yung brief ko. Maganda kasi yung dalawa sabay na nahinog, mga kawaki. Mga kalinda, sabay na nahinog yung langka na may brief. Ayan. So, ang gawin natin dito, siyempre pitasin na natin to. Ayan. Tanggalin muna natin itong brief ni Wakiwa. Kaya ang kinis niya, oh, dahil sa na lagyan siya ng sapin, wala siyang tama. Ang kinis niya. Ayan. Yun. Ayan. Lumaki yung brief ko. Ayun. Iakyat na natin ito sa taas, mga kawaki. Bitbitin ko lang muna to. Diba? Doon ko na, doon na natin sako nun. Dito, bitbitin lang muna natin.
Ayun, kawaki. Mabigat-bigat ito siguro. Mga nasa fifteen kilos ang isa. Yan. fifteen o kaya mga labing-siyete. Mga nasa labing-siyete kilos po ito, mga kawaki. Dito lang dyan.
A few inches later.
So ayan, ito yung kasoy natin mga kawaki. Ayun, ayun oh, meron oh.
Hmm?
Hindi ba hinog yun? Ayun sa taas, no? Yan oh. Kulay dilaw. Kunin mo yung panungkit. Sungkitin mo. Ayun. Ayun. Ayun oh. Ayan, kulay dilaw. Sige, kunin mo yung dulo. Ikuan mo lang ang panungkit.
Hindi ko ma hindi ko makita eh. Saan ba banda?
Ayun, idiretso mo lang ang panungkit. Dalhin mo doon.
Oh.
Yan, yan. Sige, tuloy mo. Dito mo lang yan.
Ito.
Ayun. Yugyugin mo lang, malalaglag yan. Yan oh, laki oh. Yun. Uy, dapat tinalo mo. Eh?
Natira na ng ano? Mga ibon.
Ay, sira na mga kawaki. Wakiwak na. Ang kunin natin dito yung buto. Yan. Sarap ang buto nito eh. Ayun. Ayun, ayun panulo. Dito sa kabila. Yeah, tignan natin dito. Ayan. Wala pa, alanganin. Alanganin ba siya mga kawaki? Ayun, ayun sa baba nulo.
Hmm?
Ayun oh. Ayun oh. Oh. Kunin mo. Oh, di ba? Ayan.
Ay.
Tignan mo.
Tinodas na.
Ah.
Oh my God! Wow!
Ah, pero buo pa naman eh.
Buo pa.
Ah, buo. Ano tinudas? Ah, may kagat-kagat na siya ng kwan? Ng bayakan. Bayakan o kaya kunaknit. Kunaknit o kaya kulanaknit. Ayan. Kunin mo yung sako mo. Sako bag mo doon. Diretso tayo sa taas. Ito lang, dito, tingnan natin.
Ay, nung nakaraan marami itong bunga eh. Dito eh. Kasoy, princess ang nakaupo sa tasa. Ah. Ay, wala na. May plastic dyan eh. Eh, kunin mo yung plastic dyan sa kwan. Yung maliit. May maliit yan. Lagyan natin. Yun. Maliit ba yan?
Ito.
May maliit dyan eh. Hmm. Yun.
Wala.
Ah, wala na? Eh. Wala. Ba't na wala? Ayan na lang. Yun na lang. Hmm. Oh. Ito puno din to ng kasoy eh. Tingnan mo kung may bunga rin. Wala, maliliit pa. Langanin pa mga bunga. Mga ka-waki, mga ka-linda. Lipat tayo dito sa kabila. Ito ay kasoy din po ito. Natumba. Natumba ito nung bagyong ulit eh. Buti hindi siya namatay. Kaya lang, parang, ano, ayun, mga hilaw pa. Sa kabila niya, nol, wala. Wala. Pan siya. Kunti yung bunga niya, tapos hilaw pa. Alanganin pa. Punta tayo dito sa kabila, mga kalinda. So, ayan. Shout out po kay Ma'am E. Ma'am Erlinda Official Vlog. Nako, nadali din ang langka natin dito ang isa. Ayan, nol, tingnan mo kung may bunga. Kasoy din yan eh. Wala, baka nalaglag ng mga bungang iba dyan. Ay, nandito pa. Nandito pa ang bunga ng ating langka. Ayan, nabulok na.
Ah, ito, pwede na to. Tapos mayroon doon sa taas. Ayun na, no. Akitin mo nga, Nol. Ayun, may tama yung kanya. Yung isa doon na may tama, oh. Kunin mo na yun. Yan. Pero ito, pitasin na natin to. Pwede na siguro to. Yan. Pitasin na natin. Ayan, sa taas na si Boss Noli. Hmm? May unggoy na mistiso. Oh. Ayan, kukunin niya yung isang bunga doon, oh. May, may tama na kasi. So, ayan, mga kalinda, panoorin niyo si Noli.
Yung tali.
Sige lang, ikuan mo lang, ipulupot mo lang kay...
Ito ba?
Oh.
Sama na itong dalawa.
May tama ba yung dalawa?
Ito, meron dito.
O sige, isukbok mo na lahat yan. Oh. Ipakan mo. Wala pa. Sige. Ikuan mo doon, ikuan mo doon sa sanga yung sako. Ikawit mo sa sako, ang sako sa sanga. Ipalupot mo ba para pagka natanggal siya, ma, hindi siya biglang kuan. Hindi, hindi, isang side lang ang ikuan mo.
Ito nga lang to.
Kunin mo itak, paano mo ngayon matanggal yan? Hindi.
Ano ba?
Yung isang, i, i-ganon mo yung daon, no, para pag nalaglag siya mamaya, nakasabit yung sako. Hawakan mo ng kamay.
Ito?
Di ba may sanga siya?
Oh.
Yung bunga na ang sako, i-ganon mo siya roon, no? Tapos ilak mo ng kamay mo. Para pag tinanggal mo siya sa kwan, pag tinanggal mo siya sa may pungango niya dyan, hindi siya bigla malaglag yung sako. Kumbaga nakasabit yung sako kahit malaglag siya. Ah, kahit na matanggal mo na siya.
Wala ba dala tali dyan?
Tanggalin na po natin to mga kawaki kasi ito manibalang na. Kung next week pa, baka hindi na natin maabutan. Mahinog na siya, mabubulok lang. Or ah, tirahin siya ng tuklo o kaya manananggal. Kaya unahan na natin, kunin na natin. Yan. Yan siya mga kawaki. Tapos lagay na natin dito yan. Oh. Ayan mga kalinda, mga kawaki. Ito na po yung nakuha naming langka. Ito yung isa. Kinis siya kasi na balutan ng plastic ano. Ito tinimbang ko ito kanina. Mga nasa twenty-five kilos po yan. Yan. Medyo malaki yan. twenty-five kilos. Tapos ito naman, ah, ito yung binalot natin kanina ano. Ito naman, pahaba naman siya papunta rito. Ang timbang naman nito, tinimbang natin kanina ay nasa twenty-two kilos siya. So ibig sabihin mas malaki yung kanina, yung ito. Ayan, mas malaki siya. Itong isa naman, ganun din. Nasa twenty-three kilos po ito. Ayan, o. Ganun ang langka. Kapag ka nabalot mo siya ng plastic o kaya ng sako, makinis na makinis siya mga kawaki. Saka talagang kita mo naman, laki. Ayan. Nasa twenty-three kilos yan. Ito ay twenty-two. So nasa forty-five kilos na. Plus itong twenty-five kilos, forty-five, fifty, sixty, nasa seventy kilos yung pito, ano yung tatlo pa lang ha mga kawaki.
Tapos ito, nakalagay na sa sako. Ito yung katamtaman, ang laki. Meron dyan fifteen kilos. Yung nakasako na yan. Yan, mayroon dyan fifteen kilos, twelve kilos. Yan. Saka nilagay ko na rin yung mga kakao dyan. So, ang estimate ko dyan, ang laman ng sako na yan, mga nasa eighty kilos yan. Ayan. Ito naman yung mga gulayin na kinuha natin. Ito po, yan o. Yan. Panggulay na siya. Kasi hindi maganda yung hubog ng kanyang katawan, no? Yan. So, di disforma siya, dis na disforma. So, hindi siya maganda gawing pahinugin. Dapat lang talaga panggulay. Pero kung yan, mabigat din to. Ito siguro mga nasa pitong kilo ito. Ito naman sa walong kilo. Yan o, manilaw-nilaw na siya. Ang maganda dito ay gawin siyang ensalada. Yan. Ganon din yung isang ito. Ito parang mahinog na siya, oh. Pero siguro hindi maganda laman yan. Yan. Ayan. Meron pa tayo dito. Yan. Gulayan din ito mga kawakiwak. Yan. Yun, yung inarbis namin din kanina sa taas banda. At nakakuha rin tayo ng puso ng saging. Ayan. Puso ng saging. Mayroon din tayong labong. Ayan. Yung labong natin kasi uh, alanganin pa yung iba. So ito lang yung medyo malalaki. Ito lang yung kinuha natin. Saka mayroon tayong ubi na violet. Ito po yun. Ayan. Ayan, mga saging natin, mga bansot, no? Pero mapipintog siya kahit siya maliliit. At ayun, oh, saging din po yan. Ayan. Ito yung mga saging na makaiyot. Makaiyot yan. Yan, manilaw-nilaw na, oh. Ibig sabihin, malapit na siyang mahinog, mga kawaki, mga kalinda. Ayan. Ayan. So ito yon, yung sinasabing lubi-lubi. Dahon ng lubi-lubi. Yan. Pagbaba namin doon, eh, bilhan ko po yun ng karne, saka ihalo sa karne. Ayan. Dahon ng lubi-lubi. Siyempre dahon ng saging yan. Ewan ko kung anong gagawin ni uh, Prince Mix Vlog dyan sa dahon ng saging na yan. Yan. So yan, uh, mamaya mang-harvest pa kami ulit mga kawaki at saka mga kalinda, no? Saan ka, Nor? Ron, saan ka? Kailangan ang ulam mo dito, hindi mo kinuha. Nakuha mo na? Oo. O yung buto ng kwan? Ng binigyan ka na rin? Oo. Oo, sige, sige. Okay. Ah, si Ronnie po yun. Yung tagatanim namin yun, nagbigay sa amin ng sitaw. Ayan.
So mamaya-maya lang konti, dito naman kami sa ibang area, kukuha pa kami. Baka may makuha pa kami doon mga langka. Kung hindi nawala yon, baka mga nasa lima o kaya anim na piraso pa makukuha natin langka doon. Mga kawaki at saka mga kalinda. Ayan. Mamaya-maya isako ko na rin yan, yung mga yan, para maihatid na doon sa baba. Okay.